Bubuhatin siya?
Oh, yun.
Oh, parang nakakatayo na kayo ah.
Oo.
Ah.
Tapos pa rin yung tuhod ko.
Tuhod.
Tuhod.
Oo. Pag ano na siya naman.
Ba't di kayo bumalik nung ano, nung binigay kong interval sa inyo?
Wala akong kasama.
Ah, wala yung kasama. Kailangan kasama niyo yung mga angels niyo.
Magka. Ito may trabaho, ito may pasok.
Mga angels.
Hindi naman ako makakain.
Alin ba yung masakit sa'yo ito? Itong kanan ba?
Oo, ito may yung laman. Tapos pag ano, may hinahawakan akong ugat dito.
Ito talaga sa ano to. Yung impingement to dun sa may ano. Tignan mo, oh. Naitutupi naman na maayos.
Oo.
Pero pag na pag naiipit dun sa may ano, lumbar, tsaka yan nagraradiate pag ano.
Naitatapak ko. Sobra.
Sige, higa kang patagilid. Dahil ba, napakabata niyo pa.
Grabe.
Kaya naman natin yan. Okay, relax lang. Huwag isipin yan. Okay, kabilang side. Mula na.
Masyadong viral yung ano mo ah, yung video natin ah. eighty K.
Oh.
Nakita ko na mga ka-office ko.
Ilang araw pa lang yun.
<laughs> Grabe. Nag-chat na nga sila, sabi na yan.
Relax lang. Okay lang nga yung ano, nung pag-uwi mo, nakalakad ka naman ah. Tihaya ka. Relax lang. Usog ka rito konti, mami. Dito siya sumasakit kaya hindi ka makatayo.
Oo.
Ito.
Mm. Tapos pag ganyan siya dito. Tapos meron siyang ugat dito sa may buto. Pag ginaganon ko, na na ano, maiibsan ng konti.
Angat mo yung paa mo, ganon.
Naangat, naangat ko siya.
Kabila. Okay, good. Kala ko wala na eh. Taba. Ibig sabihin niya, hindi.
Ano, wala na?
Pagka kasi may tinatawag tayong foot drop, yung hindi na maiganon. Pero sinaangat mo naman.
Ah.
Ibig sabihin, makakalakad ka niyan.
Dapa po.
Diba? Huwag ka mawawala ng pag-asa. Huwag mong isipin yung mga bagay-bagay na hindi pa dapat isipin. Pag ninety-nine ka na, pwede sabihin mo, mamatay na ako.
Ang sakit kasi.
Pag ninety-nine, eh wala ka pa ninety-nine, forty ano ka pa lang eh. Magkaedad lang kayo ni Roy eh. May iniinom ka bang gamot?
Yung sa herbal po.
Ayan, okay yan, herbal. Okay, relax lang. Ba't namamaga to? Allergy ka?
Sa opera ko.
Anong opera mo ba?
Yung sa
Ano to si Mami?
<laughs> Luwag na ng damit ko.
Hindi ko na naman makalimutan.
Nangayayat ako.
Everybody left to the right. Relax lang. Ah, pinagputol. Right. Okay, massage mo na. eighty thousand.
Sa Cagayan kasi ko, di ba?
Mm.
Doon yung opisina ko.
Mm.
Siyempre, walang nakakaalam. Pagdating ng pagkaano, linggo ng umaga, ang daming nag-message sa akin.
Ano sabi sa inyo?
Sikat daw ako.
Sikat ka na?
<laughs> Oo.
Oh, dami tayong followers eh.
Hmm. Na-shock.
Kilala ka nga nung drop namin kanina, kuya eh.
Oo.
Ano sabi?
Ng cellphone ko eh. Charing.
Oo.
Oo ba?
<laughs> Sabi ko, ba't ba may picture kami sa'yo?
Oo nga.
Hindi naman eh. Mas sikat sa akin yan, oh.
Sino?
Si Joe.
Ako po, sa likod lang.
Sa likod ng camera, palaging...
Oo din siya eh.
<laughs> Tihaya ka, mami.
Pa-picture din kayo sa akin mamaya.
Dito lang naman kayo, di ba? Quezon City.
Opo.
Sa may ano, Santa Lucia, ano ba yun?
Sa may Holy Spirit.
Holy Spirit.
Spirit.
Okay, relax lang ha. Inhale. Exhale. Diyan lang kayo. Hindi kaya ito nakaka, ano, kontrol sa paglalakad nyo?
Hindi naman.
Hindi to.
Hindi. <laughs> Gusto ko lang putulin yung paa na yun, nagigigil na ako.
Maalis din yan. Hmm, trabaho yan. Pahinga yun. Konti oil. Eat you up the night. Oo. Malala na yun sa'yo eh. Kaya kailangan maagapan. Pero ang, ang maganda niya, naigagalaw mo pa yung ano mo. Hindi pa siya foot drop. Naiangat mo pa yung paa mo. Ipit lang yan na ano. Pagka nag, nawala na yung impingement doon, wala na. Diba? Tagilid kang pa ganun. Harap kang pa ganun. Usog ka ng konti rito, mami. Baka malaglag ka. Pag ganun. Yan. Pahinga ng konting oil. Dito yun, di ba? Yan sabi mo.
Mm, tsaka yung sa may buto, may ugat ditong malaki.
Yan.
Mm. Laki 'no? Eh, yung sakit bwisit parang
Mawawala rin yan.
Tihaya ka ulit. Sige, angat mo yung paa mo. Ganun. Kabila. Tingnan. Paper ko lang naman ang maayos eh. Ang mahalaga niyan talaga, hindi ka napuput drop. Yung wala na talagang control. Galing mo to. Okay. Makaka, makakalakad ka niyan. Sige, upo ka. Yan, dyan ka lang muna. Di ba may gilder ka nung nakaraan? Nasaan na yun?
Hmm, na <laughs> makita. Ito na yung ginamit ko ngayon.
Ano yan? Tinga. Baka yun yung... Ah, okay. Masyado malambot to. Pero subukan natin kabit. Yan lang. Sige. Testing. Yun! Oh. Sige, lakad. Hmm. Sige, lakad. Masakit sa tuhod. Dali ah. Dali. Saan banda siya masakit na masakit?
Dito po.
Sa singit? Kahit nakaganyan ka, masakit? Hindi.
Pag nakahiga, hindi.
Hindi siya masakit.
Nakatayo. Pag nakatayo.
Dito siya masakit?
Oo, ugat na. Naaano lang siya. Pag nakatayo lang siya, masakit. Ugat talaga.
Isa pa. Kabila rin. Tagilid ka ulit, mami, pag ganito. Dito siya, no? Yan, yung part na yan.
Opo, yung may ugat. Ito, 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 ugat na to.
Hindi siya rito. Wala rito. Wala siya.
Wala siya sa sakit na nararamdaman ko pag tumatayo. Ito naman, pag naglalakad na ako.
Okay.
Ah!
Ito yung pangangat mo.
Mm.
Gaganon mo lang.
Mm.
Hayaan mo lang muna magano. Pagka wala na yung impingement doon, kaya mo namang ano eh, malakas yung paa mo, mga malakas yung mga paa mo eh. Pag nag-i-stand ka lang tsaka sa sumasakit. Pag wala na yung impingement doon, wala na yung pamamaga, makakatayo ka na niyan. Okay? Ayan, pag ginanyan ko, masakit pa.
Dito pag yan.
Ito. Yan.
Ibig sabihin namamaga pa.
Dito yan. Dito. Maghihilom din yun. Kung meron kang iniinom na gamot na para sa nerve, mag-take ka kahit isang beses lang sa mga nerve. Baka na do, baka na do, baka sobrang damage na ng nerve mo kaya ano.
Hmm.
Pero ito, malakas yung mga ano mo eh. Na, na connected lang naman yan, yung sciatic nerve ang naiipit. Kaya gumaganon. Gaya nung explanation ko sa'yo before, tatama talaga siya sa tuhod. Kaya kahit hindi masakit ang tuhod mo, once na nag-stand ka, pinilit mo tumayo, nagraradiate siya pababa. Okay? Pero hindi siya talagang totally ito ang pilay. Ang gagaling lang siya ron, yung sciatic nerve nga. Hanggang dito kasi yung sciatic nerve.
Manhid na nga yung hanggang dun sa baba.
Pag ginanyan ko, may masakit?
Manhid na siya.
Yan.
Manhid.
Wala masakit? Sure?
Manhid na siya.
Manid na siya?
Hmm.
Tagilid ka nga ulit, last na. Gitna mo nga siya. Kaya pala eh.
Ito tsaka ito. Manhid na rin.
Sakit, yan.
Ito masakit. Ito, manhid na.
Yan. Wala?
Konti lang siya.
Yan.
Konti lang.
Dito.
Meron pa. Yung
Dito.
Ayan.
Dito sa kabila. Wala? Yan. Yan. Dito. Dito.
Meron.
Meron pa hanggang dito.
Kasi ito sa paa na lang. Ground ground lang siya.
Kaya pala.
<laughs> Ano kaya pala?
Masakit pag ginaganyan ko, hindi. Tigasan mo. Okay, sipa. Yan. Sakit, hindi. Para magkaroon ng power yung balakang mo, sipa. Sige. Sige, sipa.
Sige, sipa. Okay ka lang. Sipa. Okay. Tandaan mo pagka nakahiga ka sa inyo. Kunya, yan, pag ganyan, walang masakit. Okay yan. Sige, ganun mo. Para hindi magano, hindi. Sige. Yan. Yan, para kang magbabike ka lang. Okay? Tapos isipa mong malakas. Isa-isa lang. Isipa mong malakas. Sige. Isa pa. Kabila. Okay, isa pa. Okay, malakas. Sana hindi ito. Ma ma maaga pa natin yan. Yan.
May ano, nararamdaman ko rin masakit.
Yan. Yan.
Hmm.
Nararamdaman mo.
Hmm.
Yan.
Masakit.
Magkaiba, no?
Hmm.
The same lang na pindot yan.
Sakit.
Ito. Yan. Oh, ito nga. Sige, try nga tayo. Next week, balik ka uli rito, ha? Para maano natin natin, mabuksan natin ang... Di baling masaktan ka rito. Mas maganda yung may pakiramdam ka kaysa wala yung pakiramdam.
Mm.
Mga ilang buwan na uli ito?
Tatlo, pero nag-start siya nang hindi talaga ako okey noong October hanggang ngayon.
Nung itong October last month.
Hmm, naglalakad pa ako. Hmm, ngayon lang hindi.
Nadulas ka ba? Hindi ka na madulas. Anong nangyari lang?
Yung naligo lang ako.
Naligo ka tapos?
Tapos pagkatayo ko, dun na siya nag-ano, nagkuryente pataas hanggang dito. Diretso talaga siya.
Diretso yung ground.
Oo, tas, eh, na ano siyempre hubad-hubad ako, nakaganon na kami, binuhat na lang ako nun.
Okay.
Hmm.
Sige. Buka ulit. Next week, balik ka kagad dito, ha? Para maagapan natin. Tractionin natin ang tractionin. Sige, tayo ka. Take ka ng isang ano, try mo mag-take ng isang parang ano, sa nerve. Tapos hayaan mo lang nakahiga ka, tapos ganun-ganun mo lang yung paa mo. Buhay naman yung ano mo eh, hindi ka pa foot drop. Ganun-ganunin mo lang, ha? Tapos next week balik ka ulit dito. Okay? Wala kayong pera, pera, walang problema. Sabi mo na sa akin. Talakay rito para maagapan natin kasi hindi po pwedeng matambay ka eh. Pag natambay kasi yan, mamamanhid na ng tuluyan yan. Yung kabila, meron pa eh. Yung kabila, wala na. Pag dalawa na yung wala na pakiramdam niya, hindi ka na lalo makakatayo. Kailangan maagapan natin. Okay? Basta balik ka lang ng balik dito.
Hmm.
Kung problemahin pera. Oh, okay?
Maraming salamat.
Sige.
Anong araw ako babalik?
Okay.
Ano ba ngayon?